Yuri, hugas ka ng plato. Hugas ka ng plato. Uy! Yuri, hugas ng plato. Hugas ka na ng plato dun. Hugas ka na ng plato.
Meron na na.
Ngayon na daw. Patay mo nga yan. Patay mo na yan. Jollibee, gusto mo? Hugas ka na dun, Jollibee. Bili ka ng Jollibee.
Sige.
Ah, tumayo ka na dyan. Hugas na yan. <laughs> Lakariling na Jollibee. Ah, kabilis niya. <laughs> Bibili ng Jollibee, kabilis mo ulit. <laughs> Kapag Jollibee talaga, mabilis kapag kumilos. Ayan ha, ayos yung maghugas ha.
Pagkatapos na ito, bilhan mo akong Jollibee, Papa.
<laughs> Sipag ka naman pala eh. Ayos-ayos yung paghugas ha. <laughs>
Pagkatapos nito, bilhan mo ako Jollibee, Papa.
Oo, sige. Basta't pagkatapos ng paghugas mo ng plato, bibili kita ng Jollibee. Yuri, oh.
Ano nga Jollibee?
<laughs> Kain ka muna, almusal ka muna.